So ayan guys, bali ito na nga pala yung mantika na ginawa ko ng mantika ng pili. So anong nangyari, ito na yan oh. Ito na yung mantika. So hindi siya naging puro mantika eh. Ito yung tawag dito, yung pulot, pulot ng, ng mantika, ay ng pili. So okay pa rin yun kasi bali nangyari niyan, ito na nga pala, parang, parang naging ano siya, naging bilikoy. Yan oh. Naging ano siya eh. Pinakuluan ko siya dito. Hmm. Ito na yun oh. Kapakulo ako, ito na nangyari. Lumagkit. Hindi ko nakuha yung mantika talaga. So para siya naging ano, clay, no? Ang na ang natira ito na lang oh, na brown. Hmm. Pero may mantika pa siya, pero brown na lang. Hmm. Bango. Hmm, bango lang pili. So bali, para di masayang, ito. Kinuha ko siya. Yan oh. Hmm. Ito na yung guys, yung ano, ito, para di masayang, kasi naisipan ko na itapon ko na lang kasi wala wala ko nakuhang mantika eh. Hmm. So yun oh, naging ganyan lang, parang ano, bilikoy, yung ano ba yun, parang ano siya, malagkit lang na kulay brown. Yan oh. Pero may mantika siya ng konti oh. Ipinahid ko dito sa kamay ko, yan oh. Yan na yun oh, tsura oh. Pero may mantika siya. Tapos dito ko nilagay sa garapon na maliit. Yung dati ko nilagyan ng mantika ng ng koko, ng buko. Ayan, ito na. Dito ko na inilagay kasi sakto-sakto talaga yung ano, yung laman nito. Ito na lang yung kaninang ano, yung kahapon na ano na ko, yung kinuha ko na pili. Ito na yun, kad, kad, ano, kadami. Ano pa siya? Malagkit. Hindi talaga siya yung purong mantika oh. Hmm. Ano itsura? So mamaya pakita ko sa inyo guys kung ano, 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 kung matigas pa to, ano nangyari dito. Ayan. So okay na yan, para siyang pangpahid sa mukha, yung parang face, face, facial.
So, ayan. So, yun lang guys. Hanggang dito na lang yung aking vlog. So, at least naipakita ko na sa inyo yung yung ano, yung nangyari sa ginawa kong mantika ng pili. Hindi siya naging puro. Ito na yun. Lagkit. So, susunod, uh, ulitin ko ulit to. Ulitin ko ulit para makuha ko yung puro talaga mantika. So, try and try lang hanggang makuha ko yung tama. Tama na paggawa ng mantika. So, yun lang guys. Hanggang dito lang yung aking vlog. Thank you sa inyong panood.